Ang pagiging O F W ay isang blessing. Hindi lahat laging luhaan.
Tay, three medals po tayo!
Pwedeng tears of joy naman.
Sayang po wala ka dito.
Hindi dapat nalulubog sa utang. Dapat nga, naaahon din ang kabuhayan.
May online business na tayo! Salamat sa padala mo, ah!
Dahil hindi lang ito puro sakripisyo.
Pangga! Okay kami dito!
Isa din itong oportunidad. At gagabayan ka ng B P I Pinoy Abroad, ang kumpletong O F W financial program. Ang remittance mo, mabilis nang mapadala. May free insurance pang kasama. Diretso sa account ni Misis ang padala sa Pinas para sa maayos na pag-budget niya. May investment options pa para mapalago ang pinaghirapan.
Welcome home, Tay!
Dahil ang lahat ng pinaghirapan, mauuwi sa pag-unlad dahil nagtiwala. B P I Pinoy Abroad.